Yun, magandang araw sa inyo lahat. So ako si Gab. Napasok ko sa Motortrade, talagang wala akong alam sa motorsiklo. Pero ang kagandahan kasi, tinuruan nila ako na kung paano magmotor, yan. Hanggang sa bumili na ako ng motor kay Motortrade. So, si Motortrade, ano yan? Dito marami akong naging kuya dito eh. Marami akong naging kaibigan. Tapos, malaking tulong din si Motortrade sa akin kasi ano eh. Dati, kumbaga parang wala akong sariling bahay. Pero unti-unti, nung tumagal ako kay Motortrade, kahit paano nakikita ko, nagkakaroon ng improvement yung bahay namin. Yan. Yan, talaga nung pumasok ko sa Motortrade, ano yun, na welcome na welcome talaga ako. Lahat ng katanungan ko sa buhay pagdating sa motorsiklo, yung mga kasamahan ko ang sumagot. Yung mga tropa pips natin diyang mga mekaniko kahit papaano nagbibigay sa atin ng tips. Yan, mga tips para mas mapatagal pa yung buhay ng ating mga motorsiklo. Ayun, sa mga kamoto natin dyan, mga tropa pips natin dyan, mga tropa, mga kapitbahay, yan, hinihikayat ko po kayo na maging part ng Motortrade family. So, pwede po kayong mag-inquire, pwede po kayong bumisita po sa mga branches po namin. Malay mo, maging part din po kayo ng Motortrade.